Galit, inggit.
Inggit.
O, sige, tatanggalin o papatayin kita.
Tatanggalin.
O, sige, gamitin mo yung kamay mo. Baklasin mo lahat ng nilagay mo. Baklas. Tapon sa baba. Kaano-ano mo ito? Kamag-anak mo o kakilala? Kamag-anak, kakilala o katrabahuan mo? Sagot!
Kakilala.
Katrabahuan mo?
Hindi.
Kapitbahay ka o malayo ka?
Malayo.
Kamag-anak?
Hindi.
Hindi. Anong dahilan mo? Bakit mo kinukulam? At pinipinsala mo? Anong dahilan? Pwede mag-usap? Hmm? Galit, inggit. Galit, inggit. Ha? Galit, inggit.
Ah!
Ha?
Ah! Ah! Inggit.
Pahirapan kita dyan. May pinakain ka rito, wala.
Wala.
Anong ginawa mo rito? Dasal, ritual, palipad hangin. Sabi na, matanda. Matanda ka.
Oo.
Ah, ilang taon ka na? Senior citizen? Ilang taon na? Ha? Senior citizen?
Hindi.
Hindi pa. Line of five, line of 5?
Hindi.
4?
Oo.
45? 48? 47? Tanggalin mo lahat ng lagay mo. Sige. Baklas. Agurin mo. Tapon mo sa baba.
Ah.
Kailan gagaling to? Sagot. Ano, tagal na sumagot. <laughs> Tagal mo sa kailan gagaling?
Ah!
Gagaling na ito.
Oo.
Ha?
Oo.
Kukulamin mo pa, hindi na.
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Mangulam ka pa nang makita mong hinahanap mo. Ha? Makita mong hinahanap mo. Hindi akong kalaban din dito, kundi ang Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Ako'y instrumento lang at sumusunod sa kautusan. Ngayon, pag lumabang ka sa akin at kukulamin mo ito, papatayin kita. Babalikan mo pa.
Hindi na.
Anong dahilan ng pagkainggit mo? Pera, salapi, trabaho, maganda, whatever. Ano kinainggitan mo sa kanya?
Ah!
Sagot na matanda.
Ah! Ah, maganda siya.
Oo, oh, iyon na nga eh. Kinukuha mo yung ganda niya, ano? Problema ba yan? Di magpakanda ka rin? Pumunta ka kay... Sino yung papaganda? Si Belo.
Vicky Belo.
Oo, oh, pumunta ka doon. Basta meron kang 1 milyon, gaganda, pagagandahin ka nun. Iparitoke mo na lahat ng gusto mong may paritoke dyan. Gaganda ka talaga kung may pera ka. <laughs> Pero sa akin, ayos na itong mukha ko. Kung anong binigay ng Diyos, eh, kailangan tanggapin ko kung anong mukha ko. <laughs> O ano, gagaling na.
Oo.
Papatay mo ba ito?
Hindi.
Pinapahirapan mo lang.
Oo.
Ano traso sa'yo? Ano traso?
Sagot!
Wala.
Wala, kursunada mo lang talaga.
Oo.
O siya, ilan na pinatay mo? Sagot!
Wala.
Wala pa. O siya, itaas mo na yung leeg mo. Tatapusin ko yung kademonyo mo ngayon. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo, tinatawag ko po ang espada ng kalangitan na pumupugot ng espada ng ibang uro ng Diyos na kinatakutan ni Lucifer sa ngalan ni Yahweh. Puksain ang mapapinsalang mangkukulam to. San Empratis Akmek Atal. Pamatay. Panggilit. Tuluyan nyo, mga mandirigma. Ay. Kasalanan ko ba? Magpauli ka. Balik. Oh, ikaw na? Nakita mo yung mangkukulam?
Hindi po.
Ano nangyari?
Hindi ko po alam.
Hindi mo alam. Parang lumakas yung katawan niya. Lumakas yung katawan mo?
Opo. Nawala po yung panlalabo ng mata ko.
Nalawa. O di, thank you God. Galing ka na sa doktor?
Opo.
Ano sabi sa physical?
Sabi lang po, kailangan ko daw pong magpa-CT scan para malaman daw po kung may bukol sa loob.
Nako na naman. <laughs> Yan naman.
Mabuti nga doon ka napunta sa amin. Ah,
Ayan, kahit po i-CT scan yan, kung gawang spiritual, hindi po makikita yan.
hindi makikita.
Pero yung scanner niya, makikita ko yung kung may bad spirit. Kasi bukas ang ikatlong mata, makikita ka talaga. Ano? Pero kung tuloy kasi na yung doktor, madi na makita yung espiritu, di physical lang tikita na.
Hindi, kanina lang eh, nang duda ko dyan eh, dumating.
Matamlay nga kanina yung mata niya eh.
Matamlay, manghihina.
Duda ko yung kanina eh.
Kaya magpasalamat sa Diyos amang makping sa lahat. Ano? Ayan, gumaling ka dahil sa iyong paniniwala at pananalig sa Kanya. Amen?
Amen.
Okay na. Tapos, ang laban naman kukulam na yan. <laughs>